Meron palang paluto rito mga ka-Onyx, no? Mga seafoods din kung gusto magpaluto. Yan, no?
Sir.
May luto, may iluluto pa, tapos may luto na. Ah, okay. Anong ano ba to? Kobe Tambayan. Meron palang mga pwedeng orderin dito, no, na hilaw pa, ipaluluto mo na lang. Gaya rin ito, no? Nakita na natin sa kabila. Ayan, no?
Yes, sir. Dinner, sir.
Uy, lobster.
Malamig ang beer namin, sir. Happy eye.
So alas 9 na ng gabi mga ka-Onyx, no? Ito yung atsura ng Puerto Princesa City pag 9 p.m. Papasok na tayo ng Baywalk, ano, mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no? Katatapos lang namin mag-dinner at magpahinga ng konti. At ngayon ay nandito na tayo sa Baywalk mismo. Alas 9 na ng gabi, ano, pero napakarami pa rin tao, no, dito sa Baywalk. Kaya pasyal tayo mga ka-Onyx. Napakita namin sa inyo yung buong Baywalk dito sa Puerto Princesa City. Yan. So kung titignan nyo mga ka-Onyx, no, ang dami pa rin nagdaratingan ng mga tao rito, no. Yan, no. So ikot tayo ron, ano, para makita natin ang Baywalk dito sa Puerto Princesa City. So napakaraming establishments yan dito mga ka-Onyx. Ang dami ng mga pwedeng kainan, parang bar, marami yan dito, ano. So dinarayo to ng mga turista talaga. So kung makikita nyo ron, ang dami nakapark ng mga sasakyan, ano. Ayan, no.
Ayan, tawid lang tayo dito mga ka-Onyx, ano. Napakahaba ng Baywalk na to. Ayan, oh. Ang daming establishments. Ayan. Pwedeng magbisikleta. Lakad-lakad tayo dito mga ka-Onyx. Ayan. So, napakasarap ng hangin mga ka-Onyx. Sariwang-sariwa. At kitang-kita nyo yung mga tao dito, no? Dami pa rin nakaupo. Pasado alas 9 na. So, ganito kabuhay ang Baywalk dito sa Puerto Princesa. Sobrang daming tao. May mga bisikleta, no, na pwedeng i-drive ng mga kabataan. Ayan, no, sa harapan natin. Oops, masasagasaan yata tayo. <laughs> Masasagasaan pa yata tayo ng mga bata ngayon. So hanggang dun to mga ka-Onyx, ano, ang daming tao hanggang dulo. Kaliwat kanan, yan. So talagang buhay. Buhay na buhay, no? Doon naman sa bandang yun ay maraming mga kainan, restaurant, bar, inuman. So dati-dati nga marami pang mga banda na pwedeng panuorin, no? Habang nagiinuman yung mga grupo. Yan. Nakaka-relax dito mga ka-Onyx, no? So dito sa bandang kanan, hindi lang natin nakikita pero maraming mga yate, no? Yate at mga bangka. Ayan, no? Wow. Tayo nasagasaan, ah. Okay. Ayan mga ka-Onyx, no? Malapit na tayo sa dulo pero ang dami pa rin mga tao dito banda. At masayang masaya yung mga tao dito. Halos hindi naubusan ng tao, no? Kahit anong oras na. Ayan, no? Makita natin, ano? Dami nakaupo. At talagang buhay na buhay, ano? Ang dami nagpi-picture taking. Ayan, no?
Parang anong meron dito? Balsa ba yan? Ano ba yan?
Hindi sir mababata dyan eh.
Ha?
Mo ako niloloko, Mike. Hindi kasi Mike. Sino yan? Si Andy.
Ano yan? Balsa? Parang merong establishment dito mga ka-Onyx, no? Parang may floating...
Yung mga ganito, matatalino to.
Oh, kanya na nga bangka dyan, sir.
Ha?
Open-minded.
Yung
Andy nga pangalan niya.
what? Dolphin, ano ba yun?
At saka malayo yun nakatira.
Oo.
Saan? Mag-iba ka ng kapatid.
Malapit na tayo sa dulo mga ka-Onyx, ano? Marami pa ring tao dito sa bandang dulo na to. At meron yatang ano dito, no?
Miss Dana,
Event.
saan ka ngayon? Are you working, di ba?
Yan. Ito na yung bandang dulo niya. May mga tao pa rin naman. Kaya kita nyo sa bandang kaliwa, no?
So,
Maraming mga kainan, establishments. Ikot na tayo dito mga ka-Onyx, no?
Pag sinabing drugs, hindi naman ibig sabihin.
Iilang ba yung mga kasama natin, no? Meron palang CR dito banda sa dulo, ano? Ayun, doon banda. Ang CR. Ayan mga ka-Onyx, no? Nakikita natin yung mga establishments dito. Dito sa isang establishments, meron silang event ngayon. Ayan. Ayan. Okay. So, buhay na buhay. Buhay na buhay ang Puerto Princesa Baywalk. Ayan. Ayan mga ka-Onyx, no? Pati mga kasama natin sa likuran, tuwang-tuwa kasi merong mga
She's so good.
kumakantang mga babaeng banda.
Kiss. Kiss. Kiss.
So, bihira ako magpunta dito, no, mga ka-Onyx. Sa Baywalk. Pero ngayon na ulit ako nakapunta. At eto, no, sinamahan tayo ng dalawa natin mga kasama. Nasa likuran sila, ayan. Si Sir Edward tsaka Sir Alan, mga gwapo. Yan. So yan, ano, marami ding mga foreigner talaga rito. Ay, makikita. Makita nyo yung mga establishments sa harapan natin. Ito, ano.
Ganitong oras dito mga ka-Onyx, no? Marami tayong mga foreigner, mga Filipino tourists na nandito sa Baywalk. Namamasyal, kumakain, umiinom, nanonood ng mga events, kantahan. Kaya sobrang dami nakapark na mga sasakyan, ano, doon sa kabila. Seafoods. Meron palang paluto rito mga ka-Onyx, no? Mga seafoods din kung gusto magpaluto. Yan, no?
Sir.
May luto, may iluluto pa, tapos may luto na. Ah, okay. Anong ano ba to? Kobe Tambayan. So meron palang mga pwedeng orderin dito, no, na hilaw pa, ipaluluto mo na lang. Gaya rin ito, no. Nakita na natin sa kabila. Ayan, no.
Yes, sir. Dinner, sir.
Uy, lobster.
Malamig ang beer namin, sir. Happy ice.
Ito yung pwesto na marami nagpapapicture, ano. I love Puerto. Actually mga ka-Onyx, no, dati yan ay I love Puerto Princesa. Hindi ko alam kung bakit nawala na yung prinsesa, no. Nung huli namin punta rito nung December, no, may prinsesa pa yan. Ngayon, I love Puerto na lang. Nawawala na yung prinsesa. <laughs> Ano? Sweet barbecue?
Ito po.
Ate timplahan.
Barbecue and then cheese.
Yan. Sige.
Ito lang po.
Tatlo.
Hindi na, boss, boss, hindi na, boss.
Bakit?
Guys,
Dalawa.
tatlo. Na.
Yan, kain muna tayo ng mais dito, no? Sweet corn. Habang nagpapahangin tayo. Magkano isa kuya niyan?
Ito po.
Ha?
40 po.
40 ang isa? 40 ang isa ng sweet corn. Yung maliit. Yung malaki, magkano ito?
60 po.
Ilan?
60.
60. Magawa, no? Yan.
May mantikilya pala yan, ano?
Opo.
Baka lalo kami mapupo niyan, ah.
Pwede mo rin siguro, boss, hindi palagyan yung sa'yo, boss.
Oo nga, yung sa akin wala. Ay, lalagyan na lahat eh.
Alin po?
Ang mantikilya? Ilan na ba yan?
Ah, isa po. Ang isa ko, ko lang okay lang, sir. Hindi ko lang ninyo yung ano.
Sige na. Okay, nalagyan na lahat eh.
Yun na lang po.
Sili ba yan?
Ah, hindi po. Cheese po.
Ah, cheese.
Oh, minions lang yung
Okay, kain muna tayo. Pa kanya.
Thank you.
Yan.
Sir, ito pa, sir.
Yung isa. Yan.
Okay, boss.
Okay. Magkano lahat, boss? Magkano po lahat? 120?
120 po.
Okay. Yan. Yan, ano. Kain muna tayo nitong mais nila. So, upo lang tayo doon sa may Baywalk banda, no? Upo lang tayo. Ayan, no? Pabalik na po tayo ngayon sa Quezon City. Narito tayo ngayon sa airport ng Puerto Princesa City at natapos na natin yung ating mga transaksyon dito sa probinsya ng Palawan. Ngayon, syempre, kailangan naman natin umuwi at bumalik sa Quezon City. Pasakay na tayo ng eroplano, mga ka-Onyx, ano? Backdoor tayo.
During the flight. This lavatory is located in your section. This is a non-smoking flight. Smoking, including use of
Meron lang tayong baggage na kukunin, no? Dito sa carousel number 9.